Susunduin ko yung alaga ko sa rehab. Sinukuan si bata sa rehab. Lalakad lang ako kasi it's tipid pamasahe. <laughs> Hindi. Kakakain ko lang kasi 1 kilometers lang away lang naman sa ano. Tapos pag sumakay ka, parang $4. Eh, hayaan mo na maglakad na ako. Exercise, maaga pa naman. Hindi naman sinabi ni Amo maglakad ako. Gusto ko lang kasi nakita ko na ano, 1 kilometer lang. Nilakad ko to kahapon eh. Paghatid ko ng ano, gamot. Tamang exercise lang din tayo. Oops. Lingon-lingon. Baka tayo mabundol. Sa Taiwai. Ang oras ngayon ay alas 9:20. Alas 10 pa naman yung ano, yung kanyang time para lumabas. Pwede talaga tayo maglakad. Naka-stop pa.
Bilis tumakbo ni Tatang. Ay, dadaan sa kabila. May 40 minutes pa naman eh. Siguro mga 17, 20, 17 to 20 minutes lang naman yung lakad. At least, nakapag-exercise ka pa. Pinasok kasi yung alaga ko sa rehab kahapon. Tapos, dapat Sabado pa yung labas niya. Ang nangyari, sinukuan siya ng taga-rehab. Sunduin na daw at hindi nila kayang i-handle. Pwede pala yun. Sinukuan nila yung bata. Kasi iba yun daw yung case ng aking alaga. Kakaawa, no? Nakakaawa siya kasi sinukuan siya.
Hingal ako dun ah. Iba yung boses ko kasi may sipon at ubo ako. Kaya kailangan ko magpapawis. 7 minutes pa lang tayo naglalakad. Malapit na rin. Yung lakad ko, normal lakad lang. Hindi ko kailangan magmadali. Kasi alas 10 pa naman. Mukhang wala pang alas 10, andito na ako kasi ang lapit ko na. O, diba? Nakatipid ka na ng pamasahe. Ay, di pala si Amo, nakatipid na ng pamasahe. Naka-exercise pa ako. Susunduin na natin si Alaga ngayon. Nandito tayo sa, papunta tayo sa rehab. Wala pang 24 hours siya dun.
Nandito na ako. Ang aga ko pa. Diyan ko susunduin yung alaga ko. Diyan. Sa Christian Service Mei Tin Integrated Rehabilitation Center. Eh, alas 10 ko pa siya pwedeng sunduin. So, upo muna tayo dito sa gilid. Maya-maya tayo pumunta doon.